Alam mo ba ang mga vitamins para sa anxiety and stress? Ang anxiety ay isang uri ng nervous system disorder na kung saan ang iyong katawan ay nababalot ng takot at pagkabahala. Ito ang tinatawag na fight or flight response. Ang nangyayari ay, ang iyong brain ay nakakaramdam ng peligro, mga bagay o sitwasyong kinatatakutan na kung kaya't ang iyong katawan ay magpapalabas ng mas maraming cortisol at adrenaline. Ang mga hormones na ito ay nakakapataas ng blood pressure, mabilis na heartbeat, mabilis na pagdaloy ng dugo papunta sa iyong muscles at nagbabago rin ang iyong paghinga. Para bang iyong kinukondisyon mo ang iyong buong katawan bago makipaglaban sa isang digmaan. Ang problema, hindi matukoy ng ating brain kung ang kinatatakutan natin ay dapat nga bang katakutan o baka ito ay isa lamang imaginary threat. Kung nakakaramdam ka ng pag-aalala, pagdududa, o takot sa buhay na dala ng mga problema sa financial o stress sa mga taong nakapaligid sa iyo o marahil ay masyado mong dinidibdib ang mga balita sa internet o kaya sa TV, sa kalaunan, nabubuo emotionally ang mga takot. Ang iyong buong pagkatao ay nababalot ng pag-aalala na para bang lagi kang nasa peligro at dito ka na nakakaramdam ng tinatawag na anxiety. Ito ang mga sintomas kung meron kang anxiety. Ang mga taong may anxiety ay hirap makatulog, madalas na overthinking, masyadong maraming ina-analyze at iniisip na mga problema, lalong-lalo na paggabi. Ang mataas na level ng stress ay nagiging dahilan ng pagiging makakalimutin, lalong-lalo na kung kulang sa tulog. Ang ibang tao ay nakaka-experience ng paninikip sa lalamunan dahilan para magbago ang boses. The more na anxious ka, mas matinis at mahina ang iyong boses. May mga sitwasyon na nakakaramdam ka ng pagduduwal, kagaya na lang kung ninenerbyos ka kung magsasalita ka sa harap ng maraming tao. Ang mga taong may chronic anxiety ay madalas negative ang mindset. Napapansin nila ang lahat ng negatibo sa mundo at hindi ang mga positibo at magagandang bagay. Ito siguro ang dahilan kung bakit madaming basher sa social media, ano, tingin nyo? At finally, kung madalas umiiwas ka sa mga normal na life situation kagaya ng mga social events kasi pakiramdam mo ay hindi mo kayang i-handle ang emotions mo kung makikisalimuha ka sa ibang tao. Ang anxiety sa katagalan ay nagiging peligro sa pagkakaroon ng diabetes, sakit sa puso at iba pang mga health problems dahil naaapektuhan ang adrenal glands na nagiging sanhi ng hormonal imbalances sa mga tao. Ayon sa mga research, mayroong mga vitamins and minerals na makakatulong para mawala ang anxiety sa pamamagitan ng pagpapakalma sa stress response ng iyong katawan.
Malalaman mo din ang mga simpleng pagbabago sa lifestyle natin para masolusyonan ang pinakaugat ng problema. Alamin na natin ang mga vitamins and minerals na mga ito. Number 1. Vitamin B1 o thiamine. Kadalasan, ang mga taong may anxiety ay kulang sa thiamine o vitamin B1 sa katawan. Ang mga parte ng iyong brain kagaya ng amygdala at hippocampus ay gumagamit ng vitamin B1 para gumawa ng energy sa tuwing nakakaramdam ka ng stress o kung emotional ka o may kinakatakutan. Ang pagkain ng mga matatamis at pag-inom ng mga caffeinated drinks ay nakakabawas ng vitamin B1. Kapag may sapat na vitamin B1 sa katawan, magiging kalmado at relax ang pakiramdam. Mapapansin mong hindi ka na masyadong ninenerbyos at iritado, mawawala din ang mga nightmares at panic attacks. Ang mga pagkain may mataas na vitamin B1 ay ang sunflower seeds, karneng baboy, yogurt, isda at marami pang iba. Number 2. Vitamin D. Ang mga taong may anxiety ay hirap makatulog kapag gabi at madalas ay overthinking at kadalasan mataas ang level ng cortisol. Ang cortisol ay isang hormone na ginagawa nito ang ating katawan na alerto at in responsive state na para bang lagi nitong hinahanda ang iyong katawan sa labanan kapag nakakaramdam ka ng takot or nakakaisip ka ng posibleng problema. Para makalma at marelax, kailangan mong i-switch off ito. Ang paglabas para magpaaraw ay makakatulong para magkaroon ng vitamin D ang ating katawan. Mapapababa ang cortisol at marirelax ang pakiramdam. Alam mo na ba na maraming tao sa buong mundo ang may kakulangan sa vitamin D? Marami ang walang oras makapagpaaraw dala ng pagtatrabaho indoors at ang iba naman ay sinasadyang hindi talaga mabilad sa araw para hindi mangitim. Ito ay malaking factor para lumala ang anxiety dahil sa kakulangan sa vitamin D. Makakatulong ang pag-inom ng vitamin D3 araw-araw at depende sa kailangan ng iyong katawan, ikonsulta sa iyong doctor kung ano ang recommended na dosage ng vitamin D3 para sa iyo kasi kapag sobra din ay makakasama din sa iyo ito. Para sa mas mabuting absorption, kailangan sabayan mo rin ito ng vitamin K2. Makakasiguro ka na malalabanan ng iyong katawan ang mataas na level ng cortisol o ang stress hormone na ito at gawin kang more focused at kalmado. Number 3. Magnesium at potassium. Bagamat hindi ito mga vitamins, mahalaga din ang pag-inom ng minerals at electrolytes kasi nakakatulong ito sa paggawa ng energy sa loob ng mitochondria sa bawat cell sa ating katawan. Kung may kakulangan sa magnesium at potassium sa katawan, siguradong makakaramdam ng stress, depression, insomnia, o hirap sa pagtulog at brain fog. Ang brain fog ay ang pagiging aligaga, makakalimutin, at hirap mag-focus. Ang magnesium ay mahalaga sa pagbuo ng neurotransmitters kagaya ng serotonin na nakakatulong na gawin kang kalmado, balanse at masaya.
Natutulungan din ng magnesium na maging mas mabisa ang iniinom nating vitamin B1 para pati ang mga tension at stress sa ating muscles, pati na mga leg cramps ay maibsan. Ang potassium ay nakakatulong para gumaan at mapabuti ang ating mood dahil nakakatulong ito sa brain and nervous system para ma-turn off ang ating flight or fight response. Para ma-boost ang potassium at magnesium, kumain ng avocados and mga gulay na kagaya ng kale, broccoli, repolyo, radish at marami pang iba. Number 4. Passion flower tea. Kung problema mo ang anxiety, iwasan ang pag-inom ng mga inuming may caffeine kagaya ng kape at soda dahil nakakapataas pa ito ng cortisol at pinapalala ang anxiety. Maraming mga herbal teas ang nakakatulong pababain ang stress at anxiety. Ayon sa mga research, ang passion flower tea ay kasing epektibo ng tranquilizer drug na oxazepam na kadalasan ginagamit para sa anxiety pero ang kaibahan lang ay wala itong side effects. Inumin ito sa gabi para ma-relax at makatulong para makatulog ng mahimbing. Bagamat makakatulong ang mga nabanggit na vitamins, minerals at herbal tea, makakatulong pa din ang pagbabago ng lifestyle para lalong mabawasan ang nararamdamang anxiety, stress at depression. Kung laging busy sa trabaho o pag-aaral, ugaliing magkaroon ng kahit isang oras bawat araw kung saan ang gagawin mo lang ay mag-relax, kalmahin ang katawan at isipan nang sa ganun ay ma-improve ang iyong mental focus. Madalas, ang solusyon lang talaga ay bigyan lang ng kahit isang oras na papagpahingahin ang katawan at isip sa mga problema at dagok ng buhay na kinakaharap natin araw-araw. Magbawas sa pag-inom ng mga inuming may caffeine kagaya ng kape, soda, tea at energy drinks, pati na mga pagkaing matatamis. Kung mahilig uminom ng tea, makakatulong bukod sa passion flower tea ang lavender, peppermint at rosemary tea. Ugaliing maglakad-lakad at least 45 minutes araw-araw sa mga park or areas na may magagandang tanawin, may mga puno at halaman para ma-relax ang isipan. Makakatulong ito na mapakalma ang iyong nervous system. Para mas makaisip ng maayos sa loob ng bahay o sa trabaho, linisin ang paligid, i-organize ang mga gamit, itapon ang mga hindi naman kailangan para gumaan din ang pakiramdam. Magtataka ka kung gaano ang simpleng bagay na ito ay makakatulong kalmahin ang iyong pakiramdam. Sa mga mahilig sa scented candles and oils na kagaya ng ilang-ilang, black cherry, lavender, sage, at jasmine, ang mga ito ay makakatulong para ma-relax at makalma ang iyong nervous system. Finally, para ma-overcome ang anxiety, mahalaga na makatulog ng at least 8 hours of sleep. Ugaliing mahiga ng mas maaga, iwasan ang paggamit pa ng phone at mag-focus na i-relax ang bawat muscle sa iyong katawan hanggang makatulog ng mahimbing.
Marami tayong pinagdadaanan sa buhay. Hindi naman kasi lahat puro saya lang at imposibleng wala kang pagsubok na pinagdadaanan o kaya pinagdaanan na. Tandaan na ang problema ay laging nandyan. Matapos man ang isa, siguradong may susunod pa din kasi kaakibat na yan ng ating buhay. Ang mahalaga ay kung paano mo ihahanda ang iyong katawan at isipan para hindi natin dibdibin ang mga ito at kalmado lang nating harapin ang bawat darating na pagsubok. Isiping lahat ng ito ay may solusyon. Sana ay nakatulong ang video na ito sa iyo para malaki man o maliit na problema ang dumaan, alam mo na handa ang iyong isip at katawan na labanan ang mga ito. Thank you for watching. Please don't forget to like, leave a comment, and subscribe to our channel. Hanggang sa muli!